Tapos na tayo maligo. So nainggit tayo maligo sa mga kaibigan natin na ano, first time nating na-meet ngayon.
Pangalan ng anak niya, Russell eh. Russell, umutot ka ba? <laughs>
So ayan, dito ako ngayon sa may tulay na o hagdanan na parang talon siya. Waterfalls na parang hagdanan siya. At dito sa may likod ko ayan, ayan mga tulay. So, napakagandang mamasyal dito. So sumama ako sa kanila, sa mga tropa na mamasyal. At ang daming isda rito. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Nakikita nyo. Ano yan? Ilap lang siya pero pag nilapitan mo, ayan. Ayan, laki. Malalaki yan. Ayan, dandahan lang tayo para mabidyohan natin. Dandahan lang. Ayan, laki. Isang yan, laki oh. Siguro mga 1 kilo yan. Ayan, oh. Ayan, maatras na siya. Tapos ayun yung iba. Ayun. Ayun, dami no. Ayun, ayun oh, ang abo lang ito. Baka amo, bukan ko damputin. Oh, hahawakan ko. Hahawak, magpapahawak. Mapahawak siya. Ayun, mapahawak. Amo. Oh, papahawak. Kung sa ibang to, maulam to. Hindi marunong mag ano. Ayun, oh, ayun. Laki. Laki. Yun ako mahuli ko. Anday ko. Tama. Ano? Oh, laki oh. Ang amo. Ito oh. Parang hindi siya sanay sa tao. Parang kala siguro niya kabarkada pa rin niya. Eh, madaming tilapia rito. Mga tutulog yung malalaki. Ito pa oh. Ayan. Parang kala-malam, makatulog to. Ayan. Oh, alis na. Dalawang kamay ko, mahuhuli ko yan. Dami. Oh. Diba? Marami tilapia. Ay, may ibang kulay pa oh. May ibang kulay, dalawa. Kita niya? Ayun siya sa ilalim oh. Kulay orange. Kaya magandang mahuli. Ayan oh, dalawa. Ayan, kulay orange. Oh. Ito. Subukan ko damputin. Kulay orange siya. Ay, sus. Kulay orange. Ayan. Mahuli ko. Oh.
Ang laki. Yun, nahuli. Nahuli. <laughs> Sus. Oo na. Dalawang kuy. Dalawa oh.
Ayan, yan, yan. Meron na.
Hindi ko isa. Ito, oh, parang tulog lang siya.
Ayun oh.
Laki oh. Laki.
Ayun, yung pula.
Kulay orange.
Yan yung pang-aquarium eh. Ito oh. Ayan oh, yung pula.
Ito.
Pang-aquarium.
Mabigat. Parang buntis ano. Yung nakita ko na mas malaki. Nasaan yung isang mas malaki?
Ayun. Ayun sa may agos. Ayun sa may agos. <laughs>
Kulay orange. Ang isda oh.
Ang galing ah. Oh, kunin natin yan.
Ano ito?
Oh, kamay mo.
Kawawa naman. Saka ano, mayroon siyang asawa rito.
Asawa.
So, nakaka-relate ako doon. Pag hinuli natin siya, mawala siya ng partner. Mawala siya ng <laughs> forever. Nakakalungkot yun. Baka magpakamatay yung isa sa kanya. Ayun oh. Diba? Sama na sila dyan. Oo, yun. Daming, daming isda rito. Yan na yan.
Sa Pinas, meron yan.
Sa Pinas, maraming tilapia. Kaso, yung pink, ano yun, yun ang pinakapaborito dito. Ah, doon. Dito itim daw yung masarap, sabi ni Papa Ryan. Dami na tilapia na tikman to dito sa Taiwan. <laughs> So ayan, andito naman kami sa ibang lugar ng Taiwan at dito sa may tulay. So may napansin ako rito na nag-agaw ng attention ko. So napakaraming puno rito na mabababa. At yun, namumula doon sa part doon. Titingnan ko kung anong klaseng prutas yun. Dito naman, mangga rito. Oh, mangga yun dyan sa may dulo. Banda doon, ano siya, namumula siya. So tingnan natin. Yan, tingnan natin. So may sasakyan parating at ano si Papa Ryan. Ayan, kami sa puno ng tulay. So ayun, kung ano, dami oh. Wala. So dito, baba lang ng ano rito. Baba lang ng puno. Ayun, may mga hinog na mangga oh. Mga mangga. Mga mangga pala ito. Pero may bakod, hindi natin pwedeng puntahan. So may namumula pa rin banda ron oh. Dami, ayan pa oh. Ayan. Ayan, namumula. So ay mga kasama natin kasi wala kaming pasok ngayong Sabado. So wala kaming pasok ngayong Sabado. Bali para hindi mainip sa dorm. So pinasyal nila ako dito. So nakasama rin natin ibang kaibigan ni Papa Ryan. Sus, ito yung nakikita ko kanina. Ayan oh. So lychee siya.
Taka mo tikman pero bago pa lang ako dito sa lugar na to kaya hindi ko siya titikman. So mahirap na. Hindi pa natin alam mga rules dito. Saka hindi sa atin to eh. Ano siya, lychee siya. Nasa tabing daan lang ayun. Ayan. So, lychee. Oh, mga hinog na. Ayan. Oh, hinog na. Ayan, punta na tayo dun sa lugar ni Papa Ryan. Ayun, dami. Ayun pa oh, lychee. Ano lang, hanggang paa lang siya. So tingnan natin. Ito. Ay, mga takip din. Oh, dami. Dami. So, may sasakyan dito, nagba-vlog din siya. So, punta muna ako dito kay Papa Ryan. So, dito daw kayo magkakain, mag-iihaw-ihaw ng mga nahuling tilapia. Ayan, ang huli namin.
Oo, mga tilapia. Ihaw na.
Hindi ba? Ang ihaw.
Ihaw na.
Uling saka yung
May lamita.
So, ganda rito. May mga upuan dito. Sa ilalim kami ng tulay ngayon. Yan. Sus, haba ng tulay.
Pambayan to.
Ayan. Kami na lang pa. Ito.
Ito, sasahog natin ano. Baka magalitan tayo, nasigawan na naman.
Ayan. Ito lang yan.
Dito na tayo kakain ano. Kadikit tayo. Nilinisan nyo na doon? Oo, linisan na lang.
Kasabayan kong mag ano yon, bumalik no.
First time ko na ganun. Ayun o. Oh, ganda.
<laughs>
17. Sana all.
Hindi.
Ganyan tayo, meron.
Ay, lagay natin pa rin.
Ano doon?
Sabi ko pa, mag-vlog kaya pare ko.
Pagdala, mahirap eh. Hagis-hagis. <clears throat> Langoy tayo dun. Dito wala na.
Meron?
Ito na to, viral pala.
Tapos na kaming kumain dito sa aming kainan. So ayan yung mga kasama natin. So nakasakay na sila.
Asa ka ha? Eh, may daan doon. Eh.
So yung mga kasama namin.
Hindi na ako nakaliko eh. Dito, may daan dito.
Kasama. Ngayon ay nasa panibagong spot na naman tayo. Na spot ni Papa Ryan dito sa may Balite. So dito kami, kasama namin yung mga nasa unahan, sina Kapida.
Parang nasa probinsya lang ng Pinas ah.
Oo. Ano siya, makahoy tapos madamo. Pero may mga daanan sa hindi naman nakakatakot dito, walang ahas.
May ahas dito.
Mamaya, kaya mo.
Hmm.
<laughs>
<laughs> May nakita kami ahas dito.
Yung mga puno dito, yung nagsisilbing ano, parang kanlungan. Kaya kahit maulan, yan, may kukunti lang napatak sa amin. Saka naka-long ano tayo, long pantalon. Hindi naman, pantalon pa. Parang nasa Pinas na.
<laughs> Hindi ka mahomesick dito.
Oo. Yan siguro yun.
Ligo tayo sa ulan. Naliligaw ka? Sira yata ang GPS mo.
Dito banda rito, puro talahib. Titingnan natin kung anong klase na naman yung tilapia dito. Sa napuntahan natin nakaraan, pula-pula eh.
<laughs> Pink naman dito.
Isa-isa itim. <laughs>
<laughs>
Yun oh. Pataas ng talahib dito. Yan. Wow, ito na nga.
Hmm.
Ito na yun, yung nakikita natin sa vlog ni Papa Ryan. Ano? Ayun. Oh, wala. Yan, habang naglalatag sila ng lambat, habang nanghuhuli sila ng isda.
Malakas yung agos.
So, dito ako ngayon sa ano, sa Talahiban. Yan. So, hindi ako sumama sa kanila sa ano. Hindi ako sumama sa kanila kasi malalim. So, first time ko ngayon dito, kaya dito lang ako, malalim kasi naliligo sila, maghuli. Yan.
Dali natin, baka abutin tayo ng baha.
<laughs> Dito muna ako sa ano, sa talahiban lang. So kasi hindi ako pwedeng sumusong doon kasi hindi ko pa alam kung gaano kalayo. Hindi ko alam kung gaano kalalim. Saka baguhan pa ako, ayaw nila akong palusungin. Kaya dito muna ako sa talahiban. So umuulan ngayon, kaya gagawa ako ngayon ng bahay-bahay. So magbabahay-bahay ako rito. Gagawa ako ng bahayan.
Pero may mga huli yan sa tabi-tabi.
Yan.
Nasa tabi yung mga tilapia niya pag ganyan.
Yan. Gawa ako ng bahay-bahay dito para hindi ako mabasa. Mabasa kasi yung gamit ko. So yung dulo dito, tatali ko rito, sa kabilang dulo lang. Gumawa ako ng DIY na ano, masisilungan natin habang hinihintay sila. Nangingisda kasi sila dun sa ano, sa malalim. So nag-aano sila. So lumusong sila dito sa ilog na to, malalim siya. Nilusong nila doon. Paunod sila doon. Yan. So hindi nila ako pinayagan na ano, na lumusong kasi bago pa ako. Kasi baka daw tangayin ako ng baha. So nandun sila, mga sanay na kasi sila maglangoy. Tapos bago pa ako, parang pag-iingat na rin, hindi muna ako sumama sa kanila pag ano, pag swimming. Yan sila. So gumawa tayo ng ano, DIY na plastic yan. Yung bag natin ay mababasa. So dito muna ako. Mabasa yung bag. Ibiran ko yung iba. Okay. May plastic tayo dito. Habang nag-iintay. Yun, sinasanay ko yung pagiging buhay dito sa Taiwan kasi first timer ako dito sa Taiwan para maalis din yung lungkot ko kasi yung namimiss ko yung aking anak sa Pilipinas saka yung asawa ko na first time na magkahiwalay na magkalayo. So 3 years pa, kaya sumasama ako rito para hindi ko maramdaman yung lungkot sa ano, sa bahay lang, sa dorm namin ni Papa Ryan. Kaya yun. Ito challenging, parang nasa Pinas lang oh. Yung current ng water ay ano, umaagos. Andun sila. Kung nakikita niyo na andun. So
Ayan.
yan, nainggit tayo sa mga kaibigan natin maglangoy.
Naglalangoy.
First time maglangoy sa Taiwan.
Waterproof na cellphone mo na.
Eh, hindi. <laughs>
<laughs>
Hindi agad eh.
Bilis, bilis sumagot eh.
Baka ilubog. Hindi ang GoPro.
Baka mas mabilis yung salita mo sa kanya ay yung lubog.
Ayan oh.
Takot kanina ako sa inyo doon, lakas ng current. Kala ko papunta rito, napapanood ko sa inyo. Sabi ko, sigawan ko sana.
<laughs>
Sabi ko pag pumunta hanggang dito, sigawan ko na ng malakas.
Ayan oh. Malakas sa tubig dyan.
Parang rumano. Malakas bandang gitna.
Oh, malakas. Oh. Tawas mga isda, ayan, langoy. Ano?
Oh, sarap ng tubig, malamig-lamig eh.
Harap.
Pag sa Pinas yung ganito, mga ng suso sa ilalim.
Meron <laughs> suso.
Mahirap yun.
<laughs> Meron yatang tulya dito, ano?
Pero kung ganyan to kalakas pa, hindi ka makakahuli ah.
Oo.
<laughs>
Yung mga bato rito hindi matatalas, no? Mabilog.
Ano yan eh, yung nagugulong, gugulong-gulong.
Madulas. Oh.
Kaya nahasa-hasa.
Magbabat. Okay na yan. Puno na.
Eh. Kukutemi mo rin ito. Ayun nga po, 14 minutes na lang oh. Oo, okay, langoy na.
Ah.
Nahuli nila sa ano, ilog lang, bingwit din. Eh yung ibabaw yun, taihan. Binibingwit nila. <laughs> Nakahuli sila isda, niluto nila. Nakita ng kulay dilaw ng bituka. Sabi, tataba na.
Putik na yan.
<laughs> Tataba ng isda dito. Oh. Tataba. Itlogan. <laughs>
<laughs> Ay pala yun. Totoo yan? Eh, hindi ako naniniwala dyan.
Oo nga, totoo yun.
Pinsan namin talaga yun.
Tiyuhin namin.
Ayun.
Oo, tiyuhin namin. Sabi mamaya pagkakain.
Amoy tayo.
<laughs> Hindi, ano una sabi, pangalan ng anak niya, Russell eh.
Ah.
Sabi, Russell, umutot ka ba? <laughs>
<laughs>
Sarap na sarap yun.
Sabi ni Russell ay, hindi pa ba, ba't ako umutot? Sinamoy-amoy yung kinakain. Buti kaya ito palang mabaho.
Sinisip na yung ulo.
Kain pala. <laughs> Yung kinain pala nung ano, nung isda, yung ano, nasa bituka, <laughs> dilaw-dilaw itlogan.
Tayo. Parang hindi na ako kakain ng tilapia.
Itlogan din lang.
Parang hindi na ako kakain ng tilapia.
Hindi man tilapia yun eh.
Ah, hindi tilapia.
Bakulo yun.
Yung tae, bugaong ba yun?
Ah.
<laughs>
<laughs>
Ah, dagat.
Umutot ka ba? Hindi pa, bakit? Baho. Pinamoy yung ano isda. Ito pala may tae. <laughs>
Akala ko rin tilapia eh.
Ano tilapia?
Putik na, pagkakain na tayo siguro maisip.
Once pala ba?
Panse?
Once.
Ah, pasobra pa.
Sobra pa rin siya. Tama yung once kanina.
Pasobra.
Tapos na tayo maligo. So nainggit tayo maligo sa mga kaibigan natin na ano, first time nating na-meet ngayon. At napakasarap maligo dito sa Taiwan. Yan.
Sa akin dito.
Yan. So pagkatapos namin maglinis ng mga nahuli namin tilapia, uuwi na kami. So salamat. Bye bye.